Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking channel. So, ngayon ay December five, uh, Friday. Kanina pala guys, nag-post ako ng video dun sa bagong deliver ko na buga, bugas. <laughs> Bagong deliver na bigas. So, pag ano talaga guys, pag Bisaya, hindi talaga nakakalimutan yun guys. Kahit matagal na ako dito sa, nagtrabaho ko sa Maynila, so dito sa Bulacan, matagal na ako dito guys, pero talagang minsan hindi ko talaga nakakalimutan yung aking uh, salitang Bisaya. <laughs> So, ayun, bugas. Bugas is Bisaya sa bigas, no? So, ito yung bigas natin. Sampung sako ulit. Yan. So, sana guys, mapanood nyo yung aking video. Kakapost ko lang din. Pero maya-maya, maipopost ko din tong ating video na ano, uh, i-share ko ngayon yung ating itlog na pinabili ko at saka yung ating uh, ice cream na dineliver naman kahapon. So, yun guys, yung aking order kahapon na Creamline ice cream. So, meron akong, uh, asan yung aking resibo? Dito. Daddy, asan yung resibo natin ng ice cream? So, yung aking ice cream guys ay nag-order ako ng Tuesday, dineliver ng Wednesday, ng Thursday. So, kahapon. Tapos, ah, uh, yun. <laughs> Yun. So, yung order ko nga pala guys ay nasa total four thousand seven hundred eighty-two point two zero. Ayan oh. So, sabi ko sa ahente ko, yung chinachat ko guys kasi, ay chinachat yung tinitext ko, sila din kasi yung kumukuha ng order, tapos inaano naman nila yan guys, no? Pina-forward dun sa uh, office nila para magawa na ng order. Yun nga, di ba lang niya ako sinabihan na ang order ko ay konti na lang, nasa one hundred plus na lang, magkano na lang. Kasi ano to eh, order ko is nasa four seven eighty-two. Para at least minimum five thousand guys na meron na tayong subsidy, di ba? Kulang na lang ng konti. So, hindi naman niya ako in-advise. Wait lang. So, four seven eighty-two point two zero na order, less than five thousand. So, two hundred seventeen point eight zero na lang guys, no? O kung dinagdagan na lang sana or minessage man lang niya ako, di sana, <laughs> di ba? Buo na sana yung five thousand ko na order, pero at least, pero okay, okay lang yun guys kasi maaga pa din. Maaga pa lang naman. Ngayon pa ay ngayon pa lang ay December five. So, makakapag-order tayo ulit. Pero yung advice ko siya, sir, kung kasi nag-aano kaya nag-aano kasi yan, eh, nag-aano kasi sila guys, nag umiikot sa mga may tindahan ng Creamline, nagpapapirma sila every ano yan, every twice a month, nag ano, every two weeks. So, sabi ko, kung pwede niyo i-deliver na lang para baka kasi makalimutan ko na naman eh, sayang yung subsidy ko, di ba? Sayang yun, makakalimutan natin. Kasi nakalimutan, Ko na yan dati guys, no? Ang order ko nasa kunti na lang din ang kulang para mag five thousand, kaya lang nakalimutan ko. So wala akong subsidy, sayang. Ito guys, no, nung nakaraan October na order ko guys, uh, ang order ko nasa five thousand five hundred yung order ko. So nakaroon, nagkaroon ako ng two hundred seventy-six point four one na subsidy sa October na order. Diba? Laki din nun, no? two hundred seventy-six point four one. Ang laking uh, bagay din yun. Diba? Nakakabawas. So ayun, mag, yun nga. Uh, sana nga mag-deliver siya sa akin. So, pakita ko sa inyo yung ating ice cream. So, ito yung order natin guys, no? Pakita ko lang sa inyo. Uh, December four. Kita ba? Yan, December four. December four yung, or yung order natin guys. Cash on delivery sila guys na walang utang-utang dito. Utang na loob. Bawal ang utang. Ayan, oh. Jumbo cone, cream cone. So, yung total niya guys ay four thousand seven hundred eighty-two point two zero. So, niless nila yung aking subsidy na two hundred seventy-six. Ang binayaran ko na lang ay four thousand five hundred five point seven nine. Pero four thousand five hundred six yan. Round off na. So, ayan. So, yun guys. Ito naman yung ating ice cream. Ayan. Yan guys. Maluwag siya guys kasi uh, hindi muna ako umorder agad. Kaya sobrang luwag ng freezer. Itong kapal ng anong ano oh. Di na nalilinis to guys. Di ko pa na ano to, defrost. Ayan, yung ice cream natin. Yan. So, yung mga malalaki din dito, yan oh. Mga bilog na malalaki. Yan, mabenta din yan. Yan. So ngayon ay malamig. Malamig ang panahon. Ayan. So meron din tayo guys, no, itlog na pinabili ko sa aking Jusawa. Ito ay extra large. Ayan, oh, malaki nga siya. Extra large. Extra large guys ay two hundred forty pesos ang extra large nila. Ang pinabili ko sa kanya ay apat na tray kaya lang. Ito lang daw ang natirang stocks. Dalawang buo. Tapos kulang ng tatlo. So binawas na lang. So ayan. Kaya lang yung itlog nila medyo madumi. Daming iti ba iti? Tae ng chicken. Yan. So ite, mga Bisaya, ite ang tawag dyan. Ite. Ite, ite ng manok. Yan. So, tsaka meron siyang langgam. Mamaya, ianuin ko pa to, ayusin ko pa to, tanggalin ko muna to. Maili, mailigpit. Ay, mailigpit, malinis muna. Kasi may langgam-langgam siya dito, guys, eh. Ayan. Yan. Meron din tayong, ano, uh, pinabili sa kanyang sigarilyo. Ganun pa din naman yung presyo ng sigarilyo, guys. Ganun pa din yung kuha. So, ang isang rim, one thousand five hundred fifty. So, isang kaha, one fifty-five. So, ang bintahan ko dito, guys, per stick ay nine pesos. Pag kalahati, ninety. Pag isang buo, one eighty. So, meron tayong twenty-five pesos na kita. Gulo-gulo naman itong kasama ko dito. Tapos ito naman ang Fortune, guys, ang isang kaha, one hundred forty-five pesos. Pero binibenta ko siya nine pesos. Ang pareho lang sila ng price ng Marlboro. Uh, nine pesos per stick, kalahati, ninety, tama ba? Tapos isang kaha, one hundred eighty. So meron tayong thirty-five pesos sa isang kaha na kinikita dito. So tatlo lang guys kasi uh, may mga bumibili pa rin ng mga ganito. Yung ano lang binibili ko, may stocks pa ako Marlboro Red, pero bumili na ako nito guys kasi uh, medyo ano siya, sakto-sakto lang naman na mababenta din naman.
Pero unlike sa iba, di ba, ang dami-daming, ang dami-dami nilang per rim na, na binibili. So, hindi, hindi ganun ka, ka lakas yung dito guys sa amin. Kasi hinahanap dito sa amin guys, yung ano, yung mga, tawag dito, tumon. Tapos, ano ba yung ibang sigarilyo, Daddy? Tumon, ah, uh, ano pa yun? R G D, yun. Yun yung mga mabenta guys na di ako kumukuha nun. May mga nag-aalok pero hindi talaga ako kumukuha nun guys. Kasi yun nga, hindi naman siya ano, lisensyado. Tapos ito, Marlboro, same price din naman, yung Marlboro Light tsaka yung Red. Ganon din ang aking bentahan. So, ayun. So, since fast moving ang itlog guys, mabilis lang talaga siyang maubos. Actually, dalawang araw nang wala akong itlog. Kaya sayang yung naghahanap ng itlog. Wala akong maibenta kasi nung pumunta kami dito na binibilhan namin, walang stocks. Wala sila. Laging wala. Buti na lang nakakuha siya. Minsan naman, merong yung mga basag-basag. Kaya lang, nag- nag-try akong nagbumili ng basag guys. No, may pinapasukan pala siya ng ano, yung mga maliliit na, ano ba yun, langaw ba tawag doon? Ayun, so di na ako umulit. <laughs> Siguro kung bumili ka man ng mga konti lang siguro, lima pang ano mo lang, pang konsumo lang sa bahay. Yun, di ba? So, ayan guys. So, nag-ilaw tayo kasi madilim. Medyo uulan na naman dito sa ating lugar, sa aming lugar. Kami ay nasa Bulacan. So, ayan. Working, working siya guys. Oh. Hi. So,
Pumasok na guys.
pumasok na yung ating ano, thirteenth month? Oh, shit. So, meron na kami thirteenth month, guys. <laughs> May sahod na ako. May thirteenth month na ako. Magkano thirteenth month natin? Secret. So, may thirteenth month na siya. So, ayan. May bibili.
May tinda ba kayong pertible?
Meron po.
Magkano po?
Wait, dali pa yung nga. Gaano po ba kalaki? Maliliit lang po ba?
Yung ganun.
Medyo malaki. Hmm, may nag-argue na doon. <laughs> Mga bata.
Pinaliganan
Yung ano, naka... Yan. Ito po malaki. Ito po medyo maliit. Yung maliliit na po ba?
Itong ganito.
Yan po, ano lang po yan, dos. So ganito po, piso. Ito, ano.
Dos.
Ano po ba dyan?
Ito.
Ito po.
O, pengin dalawa. Nalalaglag yung wallet ko sa bulsa.
Ah, para pang ano.
Mm. Yan.
I, ano po natin para hindi magkayo.
May kuwang kayo sa pang-ayos ng kuko. Ay,
Ah,
Nail cutter.
cutter.
Meron.
nail cutter. Meron po.
Magkano?
Pero twenty po.
twenty pesos.
twenty?
Apa. Ang lahat ng sugat. Dali, balik. Sa plastic natin, di.
Oh, eto po.
Plastic po natin.
Hindi na.
Hindi na?
Ilalagay ko na sa wallet.
Sige po.
Thank you.
Sige po. Ah, Ano yung mga alaga ko? Wala ba dyan? Saglit lang.